Sa digmaang sibil sa Moldova, ang mga sundalo ng Amerika ay tumulong laban sa mga rebelde. Isang gabi, nahiwalay si Sergeant Davis sa kanyang team, at bagamat inutusan siyang maghintay para sa backup, nagpasya si Davis na mag-imbestiga sa isang kalapit na gusali. Sa loob, natuklasan niya ang mga patay sa dilim na tila nagyelo. Matapos makarinig ng ingay mula sa isang silid, maingat na pumasok si Davis, at gamit ang bagong military hyperspectral goggles, laking gulat niya nang makita ang isang translucent na nilalang na hindi nakikita ng normal na mata. Ngunit bago pa makagalaw si Davis, umatake ang nilalang at agad siyang namatay. Samantala, sa isang scrapyard sa Amerika, isang scientist na si Dr. Mark, ang nakaimbento ng hyperspectral goggles, ay nagtipon ng mga huling bahagi para sa kanyang bagong imbensyon. Isang makina na may kakayahang tunawin ang lahat ng uri ng bagay. Matapos makumpleto ni Mark ang kanyang imbensyon, nagsagawa siya ng demonstrasyon sa mga kinatawan ng militar. Matapos humanga sa mga kakayahan nito, agad nilang hiniling na subukan sa buhay na nilalang upang tuklasin ang potensyal nito bilang sandata. Hindi gusto ni Mark ang ideyang ito at nagbiro kung gusto ng mga kinatawan na maging boluntaryo para dito. Gayunpaman, ipinaalala sa kanya ng kanyang boss na nagtatrabaho sila para sa gobyerno at ang mga naturang gawain ay bahagi ng trabaho. Ipinaalam din sa kanya ng kanyang boss na hiniling ni General Orland ang tulong ni Mark sa Moldova, ngunit hindi nagbahagi si Orland ng anumang karagdagang impormasyon. Hindi nagtagal, dumating si Mark sa Moldova, kung saan nakilala niya si General Orland na nagpaliwanag tungkol sa digmaang sibil na sinusubukan nilang ihinto. Ngunit ipinaalam niya sa kanya na hindi ito ang kanilang pinakamalaking problema sa ngayon. Ipinakita ni Orland kay Mark ang isang recording na nakunan ng goggles, at agad na napansin ni Mark ang isang bagay na hindi karaniwan sa footage, ngunit hindi niya matukoy kung ano ito. Ipinakilala siya ni Orland kay Fran, isang opisyal ng CIA, at ipinaliwanag na ang kanilang mga security camera ay paulit-ulit na nakakakita ng mga katulad na anomalya sa nakalipas na 3 linggo. Sa una, ibinasura nila ito bilang kalaban, ngunit ang pagkamatay ni Davis mula sa nilalang na pinangalanan nilang Spectre ay nagpaalarma sa kanila. Sa autopsy, natuklasan nila na ang mga panloob ng sundalo ay nagyelo habang ang balat ay nasunog. Ang mga tao ay nag-spray painting ng aratare sa mga lugar ng mga pagpatay na tinutukoy ito sa isang lokal na alamat na kilala bilang ang mga multo ng digmaan. Pinaghihinalaan ni Fran na ang kababalaghan ay nagsasangkot ng ilang uri ng teknolohiya ng cloaking. Ngunit hindi sumasang-ayon si Mark dahil ang lahat ng panig ay may kinikilingan sa kanilang mga teorya at nagmumungkahi na mangalap ng higit pang data upang patunayan ito. Iginiit ni Mark na tingnang mabuti ang mga specter bago bumuo ng hypothesis at ibinunyag na nagdala siya ng hyperspectral camera isang mas advanced na bersyon ng goggles na may kakayahang tumagos ng mas malalim sa light spectrum. Pumayag si Orland na ipadala si Mark sa field kasama ang grupo ng Delta Force. Si Mark ay nagsimulang magtrabaho sa truck at pinalitan ang machine gun ng kanyang kamera na hindi nagustuhan ng mga sundalo na itinuturo na nabawasan ang kanilang sandata. Si Captain Cabrera, isang kaibigan ni Mark, ay pinagsabihan ang grupo at ipinaalala sa kanila na si Mark ang gumawa ng lahat ng kanilang kasalukuyang kagamitan na nagpapadali sa kanilang trabaho at nagliligtas sa kanilang buhay sa lahat ng oras. Si Major Sessions, gayunpaman, ay hindi rin natutuwa sa ideya na isama si Mark sa labas. Ipinapaalam kay Mark na si Davis ang pinakamahusay na Delta, ngunit hindi nagkaroon ng pagkakataon lumaban sa Spectre. Pakatapos, nagtipon ang grupo para sa detalye ng kanilang misyon sa isang nawawalang iskwad sa loob ng isang gusali ng apartment noong nakaraang araw. Ang gusali ay matatagpuan sa isang lugar na hawak ng mga rebelde, kaya ang grupo ay inutusan na maghanda para sa labanan. Inanunsyo ni Fran na sasama siya sa misyon at inatasan si Mark na manatili sa sasakyan at subaybayan ang mga helmet cam feed ng mga sundalo sa pamamagitan ng kanyang hyperspectral camera. Sa lalong madaling panahon, ang grupo ay nakarating sa gusali at mabilis na pumasok sa mga silid upang magsimulang maghanap, ngunit nakatuklas sila ng isang malungkot na balita. Parehong mga sundalong kasamahan at mga rebelde ay namatay mula sa mga pag-atake ng Spectre. Napansin ni Cabrera ang paggalaw sa mga sensor, at maingat na lumapit ang mga sundalo sa isang nakabaligtad na bathtub. Nang alisin nila ito, nakita nila ang isang sundalo na nagtatago sa ilalim na kitang-kitang nanginginig, at nagpaliwanag na ang iba pa niyang grupo ay patay na at ang kanilang mga katawan ay nasa susunod na palapag. Ang grupo ay nagpatuloy sa susunod na palapag at, sa isa sa mga silid, nakatagpo nila ang isa sa mga Spectre. Nagpaputok ang isang sundalo, ngunit ang Spectre ay hindi nasaktan. Sumugod ito sa sundalo at agad siyang napatay. Pakatapos ay lumabas ito sa silid at tinumba rin ang iba pang mga sundalo. Sa kabila ng kanilang patuloy na pagbaril, ang mga bala ay walang epekto at ang grupo ay nagsimulang malagas pa isa-isa. Agad na nag-utos si Cabrera ng pag-atras at kinalagkad ng mga nakaligtas na sundalo ang mga nasugatan at gumamit ng mga lubid palabas ng bintana, ngunit sumunod ang Spectre na nagpatuloy sa pagtugis sa kanila. Sa oras na makarating sila sa truck, iilan na lamang ang mga sundalo ang nananatiling buhay. Dito naglakas loob si Mark na gamitin ang kanyang kamera upang kuhanan ang Spectre ng detalyado habang papalapit ito. Ang Spectre ay pinapakita na isang humanoid na may mukha ng tao na nag-iiwan kay Mark ng pagkalito. Lumabas si Cabrera upang direktang tirahin ang kalaban, ngunit ang kanyang armas ay hindi rin epektibo at siya ay agad na napatay. Ngunit ang kanyang sakripisyo ay nagbigay ng sapat na oras para sa iba na makatakbo at sumakay sa sasakyan para makatakas. Ngunit habang nagmamaneho sila, nakapag-trigger ng bomba ang truck at nasira ito. Dahil walang ibang pagpipilian, iniwan ng mga nakaligtas ang nasirang truck at pumasok sa isang abandonadong pabrika sa malapit umaasa na manatiling ligtas habang sinusubukang tawagan ang base. Sa kasamaang palad, ang kanilang mga radyo ay hindi gumagana. Dahil nasira ang lahat ng goggles ng mga sundalo, inalok ni Mark ang kanyang kamera upang subaybayan ang lugar sa labas ng pabrika para sa anumang senyales ng panganib. Natuklasan nila ang isang grupo ng mga spekter sa labas, ngunit ang mga ito ay hindi makatawid sa mga buhangin na nakapalibot sa gusali. Sa tuwing tatangkain nilang tumawid, sila ay nasasaktan na nagpapahiwatig na ang itim na buhangin ay gumaganap bilang isang hadlang. Malinaw na may sadyang gumawa ng proteksyong ito. Maya-maya, may ingay na nagmumula sa isa pang silid na nag-udyok sa mga sundalo na barilin ang pinto. At bumulaga sa kanila ang batang magkapatid na lalaki at babae na nagtatago sa gusali. Sina Sari at Bogdan, ang magkapatid, ay hindi marunong magsalita ng Ingles, ngunit si Fran ay marunong ng salita nila at nalaman na dalawa lang sila sa gusali. Habang nagtatrabaho ang mga sundalo sa pakikipag-ugnayan sa base, ginagamit ni Mark si Fran para makipag-usap sa magkapatid at matuto pa tungkol sa kanilang sitwasyon. Ipinaliwanag ni Sari na ang kanyang ama ang siyang gumawa ng harang sa paligid ng gusali. Naniniwala siya na ang mga spekter ay mga nawawalang kaluluwang nakulong sa pagitan ng buhay at kamatayan na hindi makahanap ng kapayapaan. Si Mark, nasabik na matuto pa, ay nagtanong kung nasaan ang kanyang ama. Sumang-ayon si Sari na ipakita kina Mark at Fran ang lokasyon at naiwan si Bogdan kasama ng mga sundalo. Lingid sa kaalaman ni Bogdan, namatay ang kanilang ama habang ginagawa ang harang. Kinailangan ni Sari na kalagkarin ang kanyang katawan sa loob, ngunit hindi pa sinabi kay Bogdan ang totoo. Nang suriin ni Mark ang katawan ng ama, natuklasan niya ang isang kwintas na may ceramic tile at isang mapa ng Masarov, isang distrito malapit sa ilog. Pakatapos, nakatanggap ang mga sundalo ng mensahe mula sa base na nagkukumpirma na ang mga helicopter at tank ay darating sa isang bukas na plaza na halos kalahating milya ang layo. Nagsimulang magdebate ang grupo kung magandang ideya na magtungo sa plaza, ngunit mabilis na bumalangkas si Mark ng plano. Itinuro niya na maraming mga bakal na buhangin sa pabrika na magagamit nila upang lumikha ng mga bomba na may kakayahang makapinsala sa mga spekter. Binago din niya ang kamera bilang malaking searchlight na magpapakita sa mga spekter. Ipinapadala din nila ang mga tagubilin para sa pagbabago sa base upang ang kanilang mga backup ay makagawa ng katulad ng mga searchlight. Habang ginagawa ng lahat ang plano, sa wakas ay sinabi ni Sari kay Bogdan ang katotohanan tungkol sa pagkamatay ng kanilang ama at ibinigay sa kanya ang kwintas. Ilang saglit lang ay nakarinig sila ng ingay mula sa labas. Gamit ang bagong searchlight, nakita nila ang mga spekter sa katabing gusali. Ginagamit ng mga nilalang ang linya ng kuryente para tumawid sa hadlang. Napagtanto ang panganib, ang grupo ay naghanda na umalis. Ipinakita sa kanila ni Sari ang isang alternatibong labasan sa likod ng gusali, ngunit mabilis na sumunod ang mga spekter. Tinututok ni Mark ang searchlight at nakikita nila ang lahat. Dahil nalantad na ngayon ang mga nilalang, ginamit ng mga sundalo ang bagong bala na nagpapatunay na mabisa sa pagsira sa mga kalaban. Nagpaputok sila ng karagdagang mga round na lumikha ng isang fog na pansamantalang humaharang sa landas ng mga Spectre. Binigyan sila nito ng sapat na oras upang sundin ang mga direksyon ni Sari at makarating sa plaza. Nagkubli ang grupo sa loob ng isang inabandonang bus, ngunit hindi nagtagal ay napansin ni Mark na naubusan na ng baterya ang searchlight. Kung wala ito, magiging bulag sila sa Spectre. Namuo ang tensyon nang may marinig silang papalapit. Sa kabutihang palad, ito ang mga tangke na dumating sa tamang oras. Ang mga tangke ay nilagyan ng kanilang sariling mga searchlight at ipinapakita ang lahat ng mga Spectre na nagtatago sa mga gusali. Agad na nagpaputok ang mga tangke at ang grupo ay napilitang iwanan ang bus upang umiwas sa mga nahuhulog na pader. Ang mga bagong dating ay sumugod sa mga Spectre gamit ang karaniwang mga armas, ngunit karamihan sa kanila ay mabilis na napatay. Hindi lang mga sundalo ang pinabagsak ng mga Spectre pati din ang mga tangke, at sinisira ang mga searchlight. Gayunpaman, hindi nila masira ang mga ceramic na bahagi ng mga tangke, isang bagay na naobserbahan ni Mark. Ang koponan ay napipilitang tumakbo, ngunit hindi nila mahanap si Bogdan na naghahanap sa nalaglag na kwintas ng kanyang ama. Sinubukan ni Sari na abutin siya, ngunit bago niya magawa, isang Spectre ang umatake kay Bogdan. Sinuri ni Mark ang bata at kinumpirma na wala na siya, habang inaalo ni Fran ang nagdadalamhating Sari. Ang mga Spectre ay nagsimulang magtipon sa gitna ng lugar. Sa isang sandali, tila ang kapalaran ng grupo ay selyado na, ngunit dumating ang mga helicopter. Napansin ni Mark na ang hangin mula sa mga rotor ng helicopter ay humahadlang sa mga Spectre. Agad kinuha niya ang lahat ng buhangin na bakal na mayroon siya at binasag ang mga ito sa lupa. Ang hangin mula sa mga rotor ng helicopter ay dinala ang mga buhangin patungo sa mga Spectre, dahilan para ang grupo ay makatakas. Pagkaalis, mabilis na napagtanto ng grupo na hindi sila pabalik sa base. Sa halip, dinala sila sa isang bunker ng refugee dahil nakompromiso ang base. Pagdating sa bunker, agad na itinutok ng mga bantay ang kanilang mga armas sa kanila. Gayunpaman, nagsasalita si Fran ng kanilang wika at kinilala sila na nagpapahintulot sa grupo na makapasok. Habang nagsasagawa ng masusing security check ang mga sundalo sa bunker, dinala nina Mark at Fran si Sari upang magpatingin sa doktor dahil nagtamo siya ng mga shrapnel sa kanyang balikat. Para matulungan si Sari na mawala ang sakit, ibinunyag ni Mark na natagpuan niya ang kwintas ng kanyang ama sa katawan ni Bogdan at ibinigay ito sa kanya. Pinilit niya siya para sa karagdagang impormasyon tungkol sa kanyang ama at kung ano ang maaaring alam niya tungkol sa mga Spectre. Ang alam lang ni Sari ay gumagawa ang kanyang ama ng mga ceramic container para sa Masarov. Maya-maya lang, umalingawngaw ang malakas na kalabog sa labas. Sa una, ang koponan ay nag-aalala na ito ang kalaban, ngunit ito ay lumabas na si General Orland na dumating kasama ang mga nakaligtas mula sa base. Ipinaliwanag ni Orland ang pag-atake mula sa mga Spectre. Ang pagtakas ay napakagulo na hindi nila makontak ang kanilang mga superior para sa tulong, na iniwan silang walang plano maliban sa patibayin ang bunker at maghintay.
Ito ay humahantong sa isang pagtatalo sa mga sundalo na ang ilan ay gustong kumilos habang ang iba ay nararamdaman na ito ay walang kabuluhan. Biglang pinutol ni Mark ang diskusyon at pinaliwanag na napagtanto niya ang tunay na katangian ng mga Spectre. Ito ay isang anyo ng Bose-Einstein condensate, isang estado ng bagay na nadiskubre ni Nath Bose at Albert Einstein. Napagpasyahan ni Mark na hindi ito aksidente, ngunit sa halip ay isang sandata na pinakawalan ng kaaway. Kung may lumikha ng mga Spectre, nangangahulugan din ito na maaari silang sirain. Naalala ni Mark ang imbensyon na natapos niya bago dumating na may kakayahang maglabas ng plasmic discharge na sapat na lakas upang makasira sa mga Spectre. Iminungkahi niya ang paggawa ng ilan sa mga device na ito gamit ang gear na dinala nila mula sa base, kasama ang anumang electronics na maaari nilang iscavenge mula sa bunker. Ang mga sundalo ay mabilis na nagsimulang maghanap ng mga kapaki-pakinabang na sandata, habang si Mark ay nakatuon sa pag-assemble ng maraming armas. Sa mga gamit na nasalvage nila, nakakita sila ng robot na binansagan nilang mechanical Rottweiler at ginamit nila sa pag-install ng bagong searchlight. Pinag-aaralan din nila ang mapa ng lungsod at, gamit ang impormasyong nakuha mula sa mga lokal, gumawa sila ng plano patungo sa Masarov, ang planta ng kuryente, kung saan maaring ginawa ang mga Spectre. Pagkatapos bigyan ni Orland ang grupo ng isang talumpati, nagtungo sila sa planta. Sa pamamagitan ng Rottweiler na nag-iilaw sa plataporma ng lugar, ang unang pangkat ay sumubok sa bagong sandata sa mga paparating na Spectre. Ang pag-imbento ni Mark ay napatunayang lubos na epektibo, at pagkatapos makumpirma na ang mga Spectre ay napatay, ang iba pang grupo ay bumaba mula sa mga helicopter. At ang mga sundalo ay tumuon sa paglaban sa pag-atake ng mga Spectre habang ang helicopter ay ibinaba sina Mark, Fran, at dalawa pa sa loob ng planta. Pagpasok nila ay agad silang inatake ng mga Spectre, at nagpasya ang grupo na maghihiwalay. Ang mga sundalo ay manatili sa likod upang pigilan ang mga umaatake, habang sina Mark at Fran ay nagmamadaling hanapin ang lab. Hindi nagtagal ay nakatagpo sila ng pinto, at pagkatapos na mahack ni Fran ang lock, nakapasok sila, at tama nga ang hula nila, ngunit patay na ang lahat ng mga siyentipiko sa loob. Ang mga X-ray ay nagpapakita na ang mga siyentipiko ay nag-scan ng mga tao sa isang molekular na antas, pagkatapos ay gumagamit ng isang espesyal na printer upang kopyahin ang mga ito sa condensate form. Ang lab ay naglalaman ng isang batalyon ng Spectre na nagpapatunay na ito ay isang sandata. Kalahati sa mga selda ay nasira, na nagpapahiwatig na ang isang aksidente ay nagpahintulot sa Spectre na makatakas, at ang mga siyentipiko ay hindi napigilan ito. Samantala, sa labas, napagtanto ng mga sundalo na mga Spectre ay may kakayahang muling mabuo, na nagpapahirap sa kanila na lumaban at ilang sundalo ang nagsisimula ng bumagsak. Sa kalaunan ay nalaman ni Fran na kailangan nilang alisin ang lahat ng mga port at hilahin ang isang bracket upang tanggalin ang mga kable na sisira sa lahat ng mga Spectre ng sabay-sabay. Si Mark ay mabilis na umakyat sa makina habang si Fran ay nakikipaglaban sa mga multo na nakatakas sa kanilang mga cell.
Sa labas, isang umiikot na puwersa ng mga Spectre ang nagsisimulang mabuo. Habang sinusubukan ng isang sundalo na barilin ang gitna ng ipuipo, natapos ni Mark ang pag-alis sa mga kable at bracket, na nag-trigger ng shockwave na naging sanhi ng pagkahulog ni Mark sa makina at pinalipad ang mga sundalo. Ang lahat ng mga Spectre ay nagsimulang matunaw, at ang mga sundalo ay hindi maiwasang mapansin ang sakit sa kanilang mga mukha habang sila ay naglalaho. Pinuntahan ni Fran si Mark, at nang marating nila ang isa pang silid, kinilabutan silang matuklasan ang mga utak at peripheral nervous system ng mga totoong tao sa loob ng mga kapsula. Ang mga siyentipiko ay hindi lamang nag-scan ng mga tao, ginagamit nila ang mga ito upang lumikha at kontrolin ang mga Spectre. Ang mga tao sa loob ng mga kapsula ay hindi patay o ganap na buhay, ngunit masasabi ni Mark na sila ay naghihirap, kaya sinimulan niyang idiskonekta ang mga ito upang bigyan sila ng kapayapaan. Dahil wala na ang mga Spectre, maaaring magpadala ang hukbong Amerikano ng isang pangkat upang iligtas sila at ilipat sila sa isang bagong base. Pagkalipas ng ilang araw, naghanda ang mga sundalo para sa isa pang misyon. Sa pagkakataong ito ay inatasan ng gobyerno ang pagbawi ng mga makina mula sa planta ng kuryente para sa pagtuklas ng kanilang mga sikreto. Si Mark ay naghandang umalis pabalik sa Amerika at nagpaalam kina Orland at Fran, habang si Sari ay nagpahayag ng kanyang pasasalamat sa kanya. Kung nagustuhan mo ang aking recap, paki-like naman ng video at subscribe ka na rin. Kung may tanong o suggestions ka, ay mag-iwan ka lang ng comment. Maraming salamat!